So, ngayon ay ano, try natin pumunta doon sa doon sa may banda doon doon. Tara, punta natin. Tara.
Araw.
Oh, ano pa, ah, mga eleven pa lang pero sobrang ano na siya. Mainit na. May banda kasi talaga. Mas maraming okupado na cottage dito banda sa taas compare doon sa may bandang gitna. Kasi mga ano yan, mga naunang ano, mga naunang magpunta dito.
Parang po dito yung camera,
Then dito sa may ah, yung ibang mga cottage hindi pa siya ganun ka ano. Kaya yung mga gustong ano magpunta, arat-arat na. Malinis naman yung tubig niya.
May mga maliliit din na.
Uh, meron lang talagang ibang mga makukulit na pinagbabawal na maghugas ng mga plato, ah, mga tawag nito, magtapon ng basura, hindi nila na maiiwasan. So, nagtatapon pa rin sila. So, although alam na dapat nila na bawal yung mga ano, ganong ano pagka nandito ka sa mga ganitong ano paliguan. So, makikita niyo may bandang taas, dami nila. Saka, kaya nga bawal.
Malalim ata dito, madi.
Saka kasi bawal dyan sa taas na yan, kasi malala, malalim na daw yan nandyan. So, bawal na yung mga bata. So, mga malalaki, ang dami pala dito. Ah, mas marami pala. Mas marami pala talagang tao dyan sa taas, oh. Oo. Ganda. So, yun. Kita nyo naman. So, ang ganda dito. Yan. Tapos, ayan. Mga ano pa. Ginagawa pa yung mga ibang parts dyan. So, ayan. So, meron silang floating cottage yan yung ano nila. Yan pang mga buhangin dito. So, mamayang hapon, or aangat na yung tubig. Aabot na dyan sa may mga cottage yung ano. So, yun lang. Grabing init na. eleven pa lang.